Sir, nanon oras ang dakupan niya na hapon?
Hindi ko lang sure, sir.
Ano ang mga nangyari dito at paano nagkaroon ng baka dito?
So guys, kinabahan talaga ako kasi nung paparating sila, nandun kami.
Oh.
Tapos biglang tumumba yung baka. <laughs> Siguro sa init.
So eto na guys, nagsisimula na po yung cattle drive dito po sa mula Crossing Street, pa Quezon, pa Rosero, papunta sa Grand Arena or doon po sa Grandstand. Eto po, makikita nyo, yan, dinadrive po yung mga baka kasama ng mga kabayo papunta ho doon sa arena. Yan. Wait lang, <laughs> atras-atras tayo. So ito pong pamamaraan nila ay ito po yung dati kung paano po dinadrive yung mga baka papunta ho sa port doon sa pier. Kasi dati wala naman pong mga sasakyan, kaya ito pinapakita sa atin ngayong Rodeo Masbateño Festival kung paano ho dinadrive yung mga baka papunta sa port at binabalanse po yan doon at pinapakyat sa mga bangka, barko para maihatid at mailabas dito sa Masbate. So ayun po. Saglit lang siya pero masaya rin naman uh, makita ng mga baka na pumaparada dito sa syudad ng Masbate. Bakit may baka dito?
So guys, mayroong nadisgrasya ang baka.
Tingnan natin kung ano yung ganap dyan. Ano yung nakikita natin dyan? Ay, hello po. <laughs> So may nakita tayo dito isang baka na natumba. Hindi ko alam kung bakit natumba. Siguro pinaagawan ng mga nanonood para maiuwi nila. So buti na lang may mga cowboys dito para mag-handle na itong ganitong mga baka na nahiwalay ata sa pila o sa parada kanina. Yan. Ito, itutok mo sa inyo ko T V. Ano ang mga nangyari dito at paano nagkaroon ng baka dito?
So guys, kinabahan talaga ako kasi nung paparating sila, nandun kami.
Oh.
Tapos biglang tumumba yung baka. <laughs> Siguro sa init. Sa init, Lods.
Init.
Grabe yung init, tsaka crowded, nanibago yung mga baka.
Ah.
Nagkaroon sila ng ano, uh, nervous breakdown.
Uh, wow, kaya natumba. Ano ba dapat ang aming aabangan sa Nyoki T V page? Mga dapat namin abangan.
Umanda kayo guys kasi si Nyoko T V nyo, magician na. So lahat ng content natin, it's all about magic.
Wow. Meron ba?
Boom.
May sample ka ba ngayon?
Okay, gayon guys, uh, this is Nyoko T V and for today's vlog guys, ayan, G M nga, papasikatan natin dahil papasikatin natin.
Yay!
So, sasampulan natin ang magic.
<laughs>
So, Mister G M, itong piso, ilalagay ko dito.
Oh, oh, oh. Oh, tapos?
Tapos ililipat ko dyan sa iyong kamay.
Sige, sige, sige.
Okay? So guys, piso. Walang halong <laughs> walang halong biro guys, oh.
Ala. Mapupunta sa akin.
Mapupunta yan sa'yo.
Paano?
Tingnan mo, oh. Oh guys. I-kumo man mo kamot.
Ay, kumo, ikumo.
Guys! Ano na sa'yo mga kamot? Okay guys, kami na.
Ah!
Ayos ba?
<laughs> It's a prank! <laughs> Sir, nanon oras ang dakupan niya na hapon?
Hindi ko lang sure, sir.
Sa D N A na siya?
Pare na. Wala na, makanam na. Iba ito, iba man ito yung pambaligya, padakop.
Saan naman ang padakop?
Yan, pasuwag.
Di dito sa Rosero? Didi, didi, didi.
Nano na oras?
So yan po na hapon guys, may Juego de Toro na kung saan papakawalan yung baka kung sino yung makahuli sa kanya na. Abangan nyo mamayang hapon yon.